Magandang umaga po sa ating lahat. Ito naman po tayo, si Professor Tonton Contreras, sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pa-warning lang po kasi medyo nagpa-fluctuate ang aming internet ngayon. Ang gamit ko lang po ay data, baka ang quality ng ating discussion ay hindi ganun katindi. At saka baka bigla na lang ako maputol. Pa-warning na lang po, medyo kaunting pasensya tayo ngayon. Mahalaga pa din pag-usapan natin tungkol sa Cha-cha, sa charter change. Pipilitin po natin na himayin ito sapagkat nagiging usapan na naman ngayon ang pagpapalit sa saligang batas. Ngayon, una nating pag-usapan, maayos ba ang procedure? Okay? Ayan. <laughs> Ibinaba ko na baka yung sound ay hindi maganda. Maayos ba ang meron bang karapatan na palitan ang saligang batas? Of course, every constitution can be amended or revised. Inuulit ko, pwedeng palitan ang isang saligang batas at dalawang forma to, amendment at revision. Ang amendment, ito yung pagpapalit ng mga maliliit na bagay, yung hindi mo pinapalitan yung buong framework ng saligang batas. At ang revision, entirely ni-revise mo. Parang kung sa ano, kung sa pag-uusap kung ang papalitan mo ang form of government from presidential to parliamentary o ang sistema ng ating legislature na from bicameral maging unicameral, then yan po ay revision na sapagkat yung fundamental structure ng gobyerno papalitan. Pero kung papalitan mo lang yung minimum age para bumoto, o minimum age para maging senador, maging presidente, then yun ay amendment lang. Ang amendment very specific at yung amendment klaro. Meron tayong tinatawag na mga test, dalawang test, quantitative at qualitative. Yung quantitative test, kapag ang isang pagbabago ay malaking porsyento na ng madadamay na ang ibang probisyon ng isang saligang batas, manganganak, tatawid, liliban sa ibang article ang pagpapalit, then hindi po yun simpleng amendment lang, yun po ay revision. Meron din tinatawag na qualitative. Yung qualitative, yung mismong structural foundation ng gobyerno ang yung pinapalitan. So may mga standards po tayo, dapat klaro sa atin ng pinagkaiba ng amendment sa revision. Ngayon, ayon po sa ating 1987 Constitution, may tatlong paraan para ipalitan ang saligang batas, maging amendment man o revision ito. Una, sa pamamagitan ng Constitutional Convention, kung saan maghahalal tayo ng mga kinatawan, mga delegado, para siya magsulat ng bagong konstitusyon o magpalit ng saligang batas. At ang Constitutional Convention, pwedeng mag-amend, pwedeng mag-revise. Pwedeng mag-amend lang sila ng maliit na portion o pwedeng i-revise nila yung entirety o substantial part ng ating saligang batas. Pag naman sinabi natin na ikalawang Modality nito, yung Constituent Assembly, ito naman ay kung saan yung ating Congress ay magkakaroon ng magde-decide sila na mag-form into a Constituent Assembly to amend or revise the Constitution, and they are allowed to do both revision and amendment, ang Constituent Assembly. Kung ang CONCOM ay mga halal na delegado ang siyang gagawa nito, ang Constituent Assembly o ang CONAS, ito yung mga mismong miyembro ng ating legislatura, ang Senado at ang Kongreso, House. Kaya lang may problema to sapagkat ang nakalagay sa saligang batas, all members. But the question is, we have a bicameral legislature. So how are we going to go through this? Joint session ng Congress ang gagawa? Magkakaroon ba ng joint voting o separate voting na dapat makapasa sa Senado at Kongreso? Now, dito sa puntong ito, malinaw na malabo ang ating saligang batas kasi ang kwento po dito ganito. Nung ginagawa po natin ng 1987 Constitution, ang inaamyenda natin yung 1973. At yung 1973 Constitution po ay isang unicameral ang legislature natin noon, batasang pambansa. Ay noong tayo ay nagpalit noong 1987, for some reason, an error of oversight, a mistake of editing or whatever, hindi napalitan yung provision na akala ay unicameral pa rin samantalang bicameral. But of course, what you can do is to submit this to the Supreme Court because the only body that can interpret the provision is the Supreme Court. Andyan na yan, wala tayong magagawa. So anong interpretasyon? Kasi pwedeng sabihin ng Supreme Court, may mga tao kasi na textualist eh, kung paano sinulat yan, eh, ibig sabihin niyan yan. Ito yung mga purist, textualist, originalist. Ito yung mga tao na mga Supreme Court justice na ang tingin sa saligang batas ay hindi kung ano yung pagkakasulat, hindi na kailangang interpret. Pero meron naman kasing tinitingnan nila doon sa konteksto ng papaano nagdebate yung mga gumawa ng saligang batas. At ng 1987 Constitution, yan po ay ginawa ng isang komisyon na in-appoint ni Cory Aquino. So titingnan doon sa minutes ng pag-uusap, ano ba talaga ang nagkaroon na ba ng debate, anong paliwanag doon, doon mo bababalikan, doon mo makita yung intent ng the framers of the Constitution. So in any case, it is the Supreme Court that will do this. So if we're going to go through the Constituent Assembly, kasi ang CONCON kailangan ng aksyon ng Kongreso, dapat mag-create. It still requires the act of Congress to convene a constitutional convention. Kasi magtatawag ka ng eleksyon dyan and so on. It needs a budget and so it needs to be legislated. Ang CONAS naman, it needs a resolution by both houses of Congress to convene into Constituent Assembly. But as like I said, there is an issue. So maybe if that happens, then somebody can go to the court and question.
Or maybe seek clarification from the court kung ano ba talaga ang interpretasyon ng saligang batas, kung ito ba iboboto sila magkahiwalay o magkasama. So, of course, some people have an opinion, the others have an opinion. If you ask me, I think it's logical to not be purist here. I would go for going back to the transcripts of the proceedings and go to the intent of the framers. Ano ba talaga ang kanilang intensyon? Paghiwalayin o magkasama? Baka nalimutan lang talaga, nakaligtaan lang talaga na nailagay sa may nagkaroon ng debate at nagkaroon kasagutan doon sa debate, pero doon sa final draft siguro pagod na yung mga nagfe-frame, hindi na nakita, yung pa rin ang nanatili at hindi nasita nung tayo'y nagbotohan sa plebisito para aprobahan ang saligang batas noong 1987. Di ba? So, kasi nung panahon na yun, mga tao wala sa modong magdebate, sa kay may euphoria na may people power, nagpalit ng gobyerno, mayroong demokrasya, kaya kung may saligang batas, aproba na yan. So, hindi nasita yung mga fine print. Okay. Ang ikatlong paraan ay yung tinatawag na People's Initiative. Pero itong People's Initiative, ano ba to? Ito yung ang mismong tao ang siyang magpipetisyon para palitan ang saligang batas. At ito ay may dalawang paraan, direct at indirect. Yung indirect, well, of course, una muna, pag-usapan natin yung initiative principle. Ang initiative kasi, ang People's Initiative, hindi lamang yan sa pag-amyenda ng konstitusyon, kundi sa pag-amyenda rin ng mga batas na umiiral whether it's national or local. In fact, meron tinatawag na initiative that can legislate yung meron tayong RA 6735 na nagsabi na ang mga tao pwede magkaroon ng petisyon para magkaroon ng batas. At ito may formula. Kung national ang scope nito, dapat 12% ng lahat ng voters and each district must have 3% of the total registered voters. Yung petisyon na yon isasampa at nakalagay doon ano yung batas na gusto natin ipasa. Meron na tayong ganyang mekanismo. At yun naman pag local application sa mga bayan, munisipyo, ordinansa, mas maliit yung requirement, 10% lang yata, if I'm not mistaken. I have to go to the numbers, but it's lower, 10 or 12, tapos yung isa 13%, whatever. What I'm saying is that there is a mechanism already. It has been legislated. So the initiative process can be applied for the people to petition for an amendment or even a legislation at the national level and at the local level.
Now, sa saligang batas, merong mekanismo na inilagay na pwede rin nating amyendahan ng saligang batas ayon sa tinatawag na People's Initiative. Pero ito ay nag-require ng law. Kaya nga ang RA 6735, isang batas na ipinasa para giyahan ang proseso ng initiative at referendum. It is called the Initiative and Referendum Act. Parang ito ay ipinasa, ang RA 6735 ay pinasa noong kailan ba to? Ito ay naipasa noong 1989. Imagine, 2 years after the passage of the 1987 Constitution, naglabas na ang Kongreso ng enabling law, the Initiative and Referendum Act. Okay? At klaro dito na nagkaroon ng pamantayan na kung ano paano ang tao ay magkakaroon ng kapangyarihan magpetisyon para palitan or kaya mag-legislate. Okay? So yun yung standards. Okay? So kapag inuulit ko, kapag ito ay tungkol sa pag ito'y national, okay, 10%. Okay? Ang para ma okay, gawin natin dito para hindi tayo nalilito, i-share ko sa inyo ngayon itong screen ko para klaro sa atin, ano? Ano ba yung requirement? Kapag okay. Kapag ito ay to exercise the power of initiative or referendum, at least 10% of the total number of the registered voters of which every legislative district is represented by at least 3%. Ibig sabihin, 10% ng mga botante, pero 3% ng kada distrito. Pero kapag naman sa Constitution, dapat 12%. Mas mataas ang 12%. Hindi pala, mali pala ako. Sorry, pag Constitution, 12%. Pero 3% pa rin kada district. Pero ang kapag national ay 10% lang. At even pag local ay ganun din, 10% din. Okay. So stop share tayo niyan. So masalita, mayroon na batas, RA 6735. Pero klaro din dito na dapat kung balikan natin ako, ang Constitutional Assembly at ang Constitutional Convention, kapag ito ang gagamitin nating paraan, ang ang pwedeng gawin nito, allowed ito na mag-amend at mag-revise. Pero kapag People's Initiative, hanggang amendment lang, hindi kaya, hindi pwedeng mag-revise. At ang isa pang requirement, dapat, okay, ay specific pag-amendment. Nakalagay, nakasaad ano yung i-amend mo. Hindi dapat vague. Dapat nakalagay mismo yung doon sa lalagdaan ng tao, ano yung provision, yung hindi pwedeng sabihin gusto lang nating palitan ng ganito. Hindi, dapat mismong tutukuyin mo anong bahagi ng konstitusyon ng papalitan, ano yung original na statement at anong ipapalit mo. Ganon kaspesipiko ayon sa Korte Suprema. Kasi ang RA 6735 naipasa noong 1989, pero noong 1997, nagkaroon ng kaso sa Korte Suprema na sinampa si Miriam Defensor Santiago, si Alexander Padilla at si Maria Isabel Ongpin laban sa Commission on Elections. Ito'y tungkol doon sa pirma. May nagkaroon kasi noon ng pagtatangka na palitan ng saligang batas noong 1997 at kinontra ito ni Miriam. Ito ang GR number 127325. Anyway, hindi ko na papakita sa inyo yung dokumento kasi magiging ano lang eh, magulo. Ikikwento ko na lang sa inyo ang naging desisyon ng korte. Ang naging desisyon ng korte ganito. Sabi ng korte, ang RA 6735, bagamat ito ay nagbigay ng provision na sapat para gamitin ang People's Initiative sa pagpapalit o pagpopropose ng amendment ng mga local at national laws and statutes, hindi ito sufficient na gamitin para sa pagpapalit o pag-aamyenda ng saligang batas. Yun ang gist ng Santiago decision ng korte noong 1997. Okay? Okay? Yun ang naging gist nito. Sa may salita, kung susundin mo itong ginawang ito ng Korte Suprema, hindi natin pwedeng gamitan ng People's Initiative sa pagpapalit ng saligang batas. Sapagkat ito ay walang enabling law. Sapagkat yung enabling law na ginawa ng Kongreso noong 1989, yung RA 6735, ayon sa Korte Suprema noong 1997 sa Santiago versus Comelec, ay hindi sapat. Hindi nito na-meet yung standard na para maging isang sapat na enabling law. Well, kaya nitong i-govern ang People's Initiative sa national laws at sa local laws, but not for the Constitution. Sapagkat walang nabanggit na probisyon na spesipiko doon sa batas, naging technical ang Korte Suprema.
Ngayon, ito ay naulit pa noong 2006. Sapagkat noong 2006, nagkaroon uli ng kaso. Ito naman ay si Lambino versus Comelec sa GR number 174153 at ito ay nagmula na naman doon sa mga pag-attempt na pagpapalit ng saligang batas. At ang isang importanteng bahagi nito na para sa ating pag-uusap ngayon, sinustain o in-upheld ng korte yung desisyon nila sa Santiago. Hindi nila dinisturb. Ang sabi ng Korte Suprema, hindi na namin babalikan ang Santiago. Ibig sabihin niyan, talagang hindi sapat ang RA 6735 para gamitin sa pagpapalit ng saligang batas. In fact, nagkaroon pa ng technicality doon kasi nakita ng Korte Suprema na yung petisyon na pinirmahan ng mga tao ay hindi naman talaga nila pinirmahan yung walang nakalagay doon na yung mismong yung proposal. Dapat na specific daw talaga yon. But that is the technicality. The thing is, if you're going to follow this logic, bagamat merong enabling, bagamat ina-allow ng saligang batas ang People's Initiative para magpalit ng saligang batas, ito ay hanggang amendment lang at hindi revision. At ito ay nangangailangan ng enabling law. Bagamat may enabling law na ginawa ang Kongreso noong 1987 para magkaroon ng yung tinatawag na Initiative and Referendum Act, ito ay naging sapat lang sa national and local laws. Yung pagpapalit ng national and local laws, basta hindi ng saligang batas. At ito sinustain uli ng Korte Suprema noong 2006. Desisyon nito noong 1997, nasustain noong 2006. So bakit ko ito sinasabi sa inyo? Nagkakagulo tayo dahil merong mga People's Initiative na kumikilos, di umano nagbabayad ng 100 pesos para pumirma ang mga tao. Na we are just debating on something that may not necessarily be legal and may not necessarily be legal. There is no law that covers it. There is no legal coverage. Diba? Kasi mayroong batas na 6735 pero hindi pwedeng gamitin, sabi ng Korte Suprema, pagdating sa saligang batas. At ang isa pa, dapat nating sabihin dito, maliban dito, the issue is that what is the nature of the change that is being proposed by the People's Initiative? If it is going to be a change of the form of government, if it's going to be from presidential, granted that we can use RA 6735, which we cannot because the court said no. Pagpalagay na pwede natin gamitin ng 6735, which is already a dead argument kasi hindi nga naman pwede ayon sa Korte Suprema. Granted na gamitin natin yan, nandun pa rin yung constitutional provision at yung mismo 6735 ang nagsabi na ang People's Initiative pwede lang sa amendment, hindi sa revision. At kahit pabalik-baliktarin mo, pagpapalitan mo ang forma ng gobyerno from presidential to parliament, from unitary to federal. Okay?
Binabago mo na yung entirety ng prinsipyo ng saligang batas. So it's no longer just an amendment, it's a revision. So hindi pa rin siya ubra. Sapagkat binaviolate din niya yung 6735 at kung assuming na pwedeng gamitin at yung saligang batas. So ano ngayon ang solusyon dito? Ako personally, let me put this on. I personally think that we need to revise the Constitution and not just amend, but revise the Constitution. I am with that. Sapagkat ako mismo bilang political scientist, meron ako nakikitang mga pagkukulang. Katulad na nga yung hindi specify kung paano mag-vote, di ba? Fundamental error yun, di ba? Hindi mo nalimutan na ilagay na bicameral na pala tayo, kaya bakit hindi mo lang nilinaw na dapat voting separately o voting jointly ang Congress? Di ba? May mga ganong klase ng problema. At hindi lamang yan. Marami tayong mga problema sa saligang batas. I also feel that I think it's about time that we entertain the thought of having a parliamentary system or that we entertain the thought of going to a federal system of government, a federal parliamentary or even something in between. But having said that, the procedure must be followed. For me, we can have a constituent assembly, but I tend to prefer more a constitutional convention where we elect people na ang trabaho talaga nila hindi mga politiko ito, mga professional, mga political scientists, mga abogado. Hindi sila mga politiko, kundi sila ay i-elect natin para mag-frame at magsulat ng saligang batas. I think that's the safest. Matagal na natin pinagtatalunan ito. Para sa akin, ang pinaka-safe ay ang Constitutional Convention. Yung Constituent Assembly, medyo suspetsoso ako doon bukod sa problema na paano ba, buboto ba sila magkasama o magkahiwalay ang Senate at ang House? Andun pa rin yung feeling ko na sila ay magiging self-serving. Na ang mga amendment na gagawin nila ay para sa kanilang sariling kapangyarihan at sariling interes. Ako papayag na gamitin nila ng Constituent Assembly. Pero para lang sa susunod na eleksyon, ng first election ng new constitution, hindi dapat sila pwedeng tumakbo. Lahat sila. Para hindi sila makinabang. Ganun lang naman ang tingin ko doon kasi to avoid them making changes that will benefit them personally. I think that is the thing that bothers me about the CONAS. Pero itong People's Initiative, nag-iingay lang tayo dito, but I think this is a dead horse. This is dead on arrival. And in fact, it is dead on departure. <laughs> Ibig sabihin, unang-una, hindi sapat yung 6735 para mag-govern ng People's Initiative ayon sa Korte Suprema. Pangalawa, yung mga narinig ko na gusto nilang palitan ay mukhang hindi tama. Kasi parang revision na, hindi na amendment. At hanggang amendment lang tayo. At Hindi naman nililinaw pa sa tao ano ba ang pinipirmahan. Anong pinipirmahan ng tao? Kailangan kasi sabi ng Korte Suprema, kailangan malinaw na nakalagay doon sa pipirma ng tao, ano yung provision ng konstitusyon na pinapalitan mo, ina-amend mo, at ano yung pampalit mo. Phrased in the same exact way that you want it to be phrased. It cannot be vague. Ganun ba ang umiikot ngayon? Meron mang umiikot ng mga dokumentong gano'n. Granted that they can use 6735. So anyway, hanggang na lang, dyan na lang po. Personally, inuulit ko ako personally, I really want the Constitution to be changed because there are so many problems with it. But while it's not changed, we have to obey it and follow it. And at the same time, yung process ng pagpapalit dapat maayos. Ayon sa batas, ayon sa saligang batas, at dapat iniiwasan natin yung mga modality na ang mga sariling interest ng mga siyang ma-involved dito ang siyang isusulong. Now, final word lang. Of course, may mga nagsasabi na bakit daw ang mga nagpapapirma ay mga politiko, etc., etc. Ang sa akin naman ganito, kung tama ang gagawin nila, kung ito ay para sa bayan, wala namang problema kasi yung pagpapalaganap naman ng pirma, definitely may mga taong magpapakana niyan eh. Basta ayusin nila ang tama. Tama dapat ang ginagawa nila. Eh hindi na nga tama kasi hindi nga allowed ng batas kasi ang 6735 ay hindi sakop ang konstitusyon ayon sa saligang batas. Diba? Pero yung mismong the act itself of people going around to talk and convince people to support a constitutional change, I think that's part of democracy. Bakit natin we're going to begrudge these people? I don't even begrudge politicians convincing people to change the constitution as long as, number one, it's done properly. Number two, they will not be part of the process. <laughs> Diba? Con-con man yan, or con-ass yan, okay, sige, kasali kayo, pero sa susunod na eleksyon, ng unang 19 ng konstitusyon, dapat hindi kayo tumakbo. That means you are opting to, if you have a con-ass, then all senators and members of the House who are now sitting and going to participate in the con-ass must commit not to run in the first election. Sit it out. Para siguradong kayo ay hindi, ayoko naman ng perpetual disqualification, masyado namang matindi yun. Yung you have to sit out. To be fair. Para mas hindi namin masabi na ginagawa mo yun para sa sarili mo lang. Diba? Okay. O siya, sige, baka mamaya mawalan pa ako ng internet. Sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan, haplos ko ng mga puso, at nakapagbabago ko ng pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politika. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, teach heart, and transform lives. At sana Nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay, Sabado po bukas, wala tayong usapang politika, balik na lang tayo uli sa Lunes. Okay. Eto na naman ako. Kaya lang po sa Lunes may problema tayo kasi pagkat may meeting ako. So baka wala tayong usapang politika sa Lunes. Baka lang, tatrayin ko mag-usapang politika maagang maaga. Pero, kung basta definitely meron tayo sa Miyerkules. Pero Lunes, medyo may danger kasi nga eh, may meeting ako nag-start ng 8. At sa Friday, ganun naman. Meron na naman akong event na attend ng 8. Basta ipagpaalam ko siya. Buti naman yung paminsan-minsan eh, nami-miss nyo ako. Sige na, pahinga po tayo. Definitely magkikita tayo sa Miyerkules, pero sa Lunes, depende. Anyway, paabisuhan ko po kayo. Okay? Lagi kong sinasabi, nag-iingat lagi. UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga at magandang araw, magandang gabi, magandang gabi po sa inyong lahat. Doon sa mga delayed team replay. Okay. Ingat po tayo lagi. Bye for now. Health is wealth. Take good care of yourselves. Bye.